dali na, write na letter A. Make it fast, Jab-Jab. Galing yeah. nga! <laughs> Ikaw, Jab, you're done? Pizza so baby. It's a baby. Very good. a so baby. Oh, sige na bilis a -a -a. mo na. Peace for baby. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Pizza. Biyon hindi ay ay ay. Hangir. Yeah, mo na. Oh, Hangir ring kadao. Peace for baby. No oh, bilis. Galing ah, very good na talaga ang Jared, ready na sa kinder Last one, last one. Gusto mo Sige, last one na. Jared. Galing ni Jared, very good. Letter C. Tina Jared. Letter C. Pa pa. ano Ay, ba? mga daga, kinain na yung pasta dun sa cabinet. Dun sa tas ng kusina. Saan pasta? Anong cabinet? Sa kusina nga po. Sa tas nun. Punta ka po. Ang dali. O, oh. Jared, do it ha. Letter C. Tingnan daw natin yung mga mabait dun. Mga... Saan ba? Cari tayo sa mama mo nito. Kinain na marami kami stock ditong pasta eh. Yun, hindi naman ako nag wala namang pinagkainan ko yan ng mabait dito ah. Anong mabait po? Ha? Anong mabait? Mabait eh di daga. Wow, sana ul sa Wala dito? naman oh. Oo, no? oh, mabait tapos na padaku. Animal. Natawag <laughs> kuya sa daga, mabait. Sana ul daw. Anong gusto mong tawag ko mo sa'yo, mabait? Hindi hmm. wow, wala naman. Tingnan mo, i-check mo ulit. Ibalik mo yung mga pasta. Nag-ibalik yung mga <coughs> pasta. nanya oh mm. <laughs> pogi pa this week this meet mm. on on trip mm. what say sunday mm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm.

Arrange mo na yan. Nasa letter G na si Jared. Arrange mo yan. Arrange mo to. to. Alphabet, alphabetical. Alphabetical. Pagpalitan mo na mo yan from to ano hmm. Pagod na to Kadaming sinulat eh mag -rest ka na muna Pabilis na, Jared. Sure? Huh? paganda nito guys, itong ano na to. Ito, makakapal siya oh, parang cardboard. Tapos na-erase kaya hindi aksaya sa papel maganda siya sa mga beginner na bata orange. yung nag-aaral pala magsulat mag-trace oh, no, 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 no. eh ano may iris yan orange oh, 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 orange uh, orange Oh, oh, orange daw, sabi ni Jared. Orange. Oh, orange. Very good, oh, Das. Orange. Orange. Orange nga naman. Nasa mood pa rin siya. Letter Y na. <laughs> Letter Y na. Ah. <laughs> Very good. Ah. inaantok na 'yan. Na-stress na eh. Hoy. No, na later, G. Ah. No. Sige na. Para rest na. Pwede na matulog. Para tumangkad naman. Wala Thank you for watching. Say okay, bye. Bye. Charot.